Welcome back sa aking channel mga katusok. Opo. Salamat po sa nagpadala nitong aking suot ngayon. Hindi man siya bago, pero napakaganda. At ayan oh, branded po siya. Tinignan ko yung presyo niya sa online. Ang mahal. <laughs> Salamat po. Maninisid tayo ngayon mga katusok. Dito lang tayo sa tapat. Ah, manguhuli tayo ng isda. Sana marami kaming mahuli. Ang kulit ng mga bata. Tara, samahan niyo ako. Mantusok tayo ng isda.
Kumusta mga katusok? Ang spear gun na ating gagamitin ngayon, ayan, bigay sa atin ng isang kaibigan, si Russell Liabe. Okay, tara, magsimula na tayong mantusok. Pero syempre, itong unang makikita natin mga katusok ay hindi natin tutusukin. Ayan o, isang ganutan o puffer fish. Yung technique na sinasabi ko sa inyo, ganito yon. Dadakutin mo siya sa tigkabilang tainga niya mga katusok. Tatakpan yung butas ng tainga niya para hindi makapasok yung tubig. Eto ang hindi pwedeng dakutin mga katusok. Ayan o! Nako, takot pa naman ako dito. Sana tamaan ko na maganda. Nako, ang bilis. Patay! Hindi na puruhan mga katusok. Patayin ko muna ilaw. Baka mamaya balikan ako nito. Sayang yung barakudang yun mga katusok. Ang laki pa naman nun. Eto ang hindi ko napakakawalan mga katusok. Isang samaral ito. Ayun oh, medyo malayo pa. Ang bilis kasi maglangoy pero aabot na natin to. Tiyaga-tiyaga lang. Ayun. Yari kang samaral ka sa akin. Ayan oh, ang lapad oh. Patay kang samaral ka. Mm, lampas ang pana. Yari mga katusok. Oh, sabog ang ano. Ano ba yung sumabog na yun? Itong nilalangoy ko mga katusok ay ano, uh, apat na metro hanggang limang metro ang lalim niya. Medyo mababaw-babaw lang. Tumatabi kasi dito yung mga samaral kapag ka ganitong mga medyo nagtataib na siya.
Pero minsan dun sa kababawan kahit mga isang metro na tumatabi pa rin itong mga samaral na to eh. Tulad nito, samaral na naman to mga katusok. Ayan oh, malaki-laki rito. Patay kang samaral ka, oh, subsob ka sa batuhan, hindi na nakapalag mga katusok. Ayun oh, lugmok. Ito ang kagandahan ng may tali yung pana, yung sharp mga katusok. Kasi babatakin mo na lang siya mula sa ibabaw o kaya naman hindi kayang tangayin yung ano, yung sharp, yung tunod kapag ka malaki yung isda. Dati kasi walang gani-ganito sa amin eh. Basta pana lang, walang tali-tali kaya minsan nakakatakas. Eto mga katusok, walang katakas-takas ito. Isang panos, ayan oh. Papalapit pa sa atin oh. Patay kang panos ka oh, sa pool, sa balugbog. Ang ganda ng tama nito mga katusok. Eto kaya, tatamaan natin, medyo mailap to mga katusok. Isang malapad-lapad na samaral pero ayun oh, medyo mabilis yung pag paglangoy niya. Hindi pagtakbo ah. Babanata ko na, naubusan ako ng hininga. Pat! Patay, sala, hindi tinamaan. Kinapos na kasi ako ng hininga mga katusok kaya binanatan ko na. Medyo malayo nga siya pero nagbaka sakali na ako eh. Baka sakaling tamaan. Baka sakali lang. Ayun. Sablay. Nawala na mga katusok. Ang layo ng tinakbuhan. Siguro pumunta na doon sa bandang laot. Eto ang nakita natin sa medyo laot mga katusok, yung buhanginan. Isang malapad na manabon, mailap na naman. Ayun. Tumakbo na. Lumangoy pala. Sayang yun mga katusok. Marami-rami na rin yung nakakatakas sa atin. Medyo maliwanag kasi yung buwan eh, kaya ano, medyo mailap sila. Eh, wala na. Hindi ko na inabutan mga katusok. Eto ang inabutan ko. Ay ano, makintab. Pero mahaba ito mga katusok, hindi ito manabon. Patay kang banak. Ay sala mga katusok, sayang. Ang laki-laki pa naman sana no, mga tatlong guhit siguro yon. May kasamahan pa yan mga katusok. Nandito sila sa parting mababaw, mga ano, mga isang dipa o dalawang metro lang. Hanapin natin kasamahan nila. Sa araw mga katusok, madalas ako makakita nito pero ano eh, hindi ko tinatablan. Ayan, tatablan na ito ngayon. Patay kang banak ka! Oh, yari mga katusok, ang swerte natin oh. First time, nakahuli tayo ng banak. Mas masarap daw ito kaysa sa bangus. Tapos ay wala itong masyadong tinik sa katawan kagaya na hindi kagaya sa bangus. At alam nyo ba mga katusok, ito pala yung tinatawag na mullet.
Napakamahal pala nitong isdang ito. Ito raw ay tinatawag na President's Fish. Napakaswerte natin, no? Makakatikim tayo. Kami lang pala. Eto, may matitikman na naman tayong kakaibang isda. First time na naman to. Patay ka! Ano bang isda ito? Ah, okay. Naalala ko na mga katusok. Tinatawag nila yan dito na dalag. Pero sa Quezon, ang tawag namin dyan, mangagat. Siguro dahil sa nangangagat. O baka naman, yun ang gustong itawag. Yun oh, grabe yung mga ngipin niya, <laughs> mga katusok oh. Parang katulad nung sa ngipin ng barakuda kanina. Ang tatalas ng mga ngipin niya. Siguro, kaya ito tinawag na mangagat. Kasi yung ngipin niya parang sa ano eh, sa barakuda o piranha, ang tatalas. Ano kaya? May kasamahan pa ito? Teka, tingnan muna natin, baka naman may partner ito. Nagtatago lang din dito sa tabi-tabi sa batuhan. Ayun oh, sayang oh. Baka naman may kasama ng lapad-lapad pa naman ito. Ayun! Aba, teka. Iba ito. Hindi niya ito kapartner. Pa, ay! Tumakbo! Sayang din mga katusok. Okay, dahil wala kang kapartner, isushoot na kita sa bangka-bangkaan ng mag-isa. Baka mamaya niyan, makatakas ka pa. Eto ang walang takas mga katusok. Isang samaral. Nakatigil lang oh, ayun oh, naghihintay. Siguro may inaabangan to. Yari ka sa akin. Patay kang samaral ka. Oh, ang lakas. Halos yung tunod yung pana natin eh, ano yung nag-wave-wave. Oh, ano ka ngayon? Hila ka pa ibabaw. Ayan, napala mo. Mahirap din kasi yung lagi na lang patambay-tambay, nag-aabang o ano. Natusok ka, sabog ngayon yung ihi mo. Patay kang samaral ka, ulam ka bukas. Ops, teka. Tinatawag tayo ng kasamahan natin. Bakit kaya tayo tinatawag ni Daddy? Ang kasama ko kasi yung biyanan ko mga katusok. Ah, may tinuturo siyang ganutan. Okay mga katusok, pangalawang ganutan na natin yung uh, mahuhuli natin ngayon. Yung ganutan mga katusok ang tawag doon, puffer fish. Pero sa Quezon, tinatawag namin yung buktit. Iba dun yung butete, ang tawag namin dun sa walang mga tinik, butete yon. Eto, hindi to butete. Talingan to mga katusok.
Patay kang patay. Sabog ang bato. Hindi ko tinamaan. Ay, tinamaan ko pala. Hindi ko lang napuruan mga katusok. Sayang, bigla kasi siyang pumihit pabalik eh nung papanain ko na. Hindi natusok. Eto kaya, matutusok. Oh, tumakbo. Mailap itong panos na to mga katusok. Nasaan ka na? Ayun! Nako, nako, ay, ayaw tumigil. Ayan. Up! Yun! Ay, sayang! Halos bumangga naman sa binti ko eh. Ang takot nung panos. Sayang, malaki-laki rin yun mga katusok. Ito ang mas malaki mga katusok, nagkabiglaan lang. Pagpihit ko, ayan, nakatutok na yung ulo ng malaking banak. Hindi ko na nabuhay agad yung camera mga katusok. Pinana ko na. Kasi baka mamaya tumakbo pa, sayang ito. Ang laki pa naman ito, isang kilo at dalawang guhit itong malaking banak na ito mga katusok. Nagkabiglaan eh. Pagpihit nung flashlight ko, halos nakatutok na siya dun sa dulo ng pana. Siyempre, sayang naman kung makakawala pa, kaya binanatan ko na. Sapul sa ulo mga katusok. Tusok na tusok yung bunbunan nyo. Lapad pa naman ng noo. Medyo mababaw yung lugar na nahulihan natin ito mga katusok. Halos hanggang pusod ko lang siya. Siguro nanginginain niya no, yung mga lumot sa ano, ibabaw ng mga bato. Nanginginain siguro sila kaya nandito sila sa medyo mababaw na lugar. Eto, medyo malalim yung pwesto. Nasa tatlo, apat na metro. At naghihintay na naman ang kapartner. Oh, ayan oh. Patay kang samaral ka, oh. Tulala. Hindi nakagalaw. Oops. Gumalaw pala. Okay mga katusok, umahon na tayo. Itong makikita ninyo ay huli sa unang gabi na pagdive ko gamit itong ibinigay sa atin na wetsuit. Ayan oh. Bali yung ini-upload ko ngayon na nakita nyo mga katusok ay dalawang video magkasunod na gabi. Pinagsama ko na para hindi naman kayo mabitin. Ayan mga katusok, may huli tayong dalawang puffer fish o ganutan. Pagkatapos sa dalawang samaral at ayan, tatlong malalapad na samaral itong nahuli natin sa unang gabi ng ating pantutusok gamit itong ating bagong wetsuit. At yan, yung halos tatlong guhit na banak. Pang-ulam natin lahat yan mga katusok dahil sa ilang araw na rin tayong hindi nakakatikim ng isda. Tapos may mga huli tayong hop, manabon. Nakadali tayo ng manabon, hindi lang natin na kunan ng video yung iba.
Yun, halos mawasak <laughs> naman yung likod ng isa. Kasi pag tinamaan yung manabon mga katusok, talagang nagwawala ng todo siya eh. Kaya minsan nakakawala pagka napupunit yung katawan. Tapos nakadali rin tayo ng isang pugita. Yan yung ating mga huli ngayong unang pag-dive natin mga katusok. Ops, medyo pinapahirapan pa tayo nito isang malapad na manabon. Ayun oh. O, di ba? Mm-hmm, nakadali rin tayo ng mga manabon. Malapad-lapad din yan. Masarap na ulam ito. Mula tanghali hanggang gabi, ulam na to mga katusok. At eto naman mga katusok yung ating yun, malaking banak. Ito yung second night natin ng pag-dive mga katusok. Ah, halos mahigit isang oras tayo nag-dive dito sa huli natin ito, kakonti lang. Pero, pero ayan oh, ah, malalaki itong nahuli natin kahit saglit lang tayo nag-dive mga katusok. Ito naman ay ibebenta natin. Panggatas naman ito ni Baby Tusok dahil sa may natira pa naman kaming pang-ulam dun sa nahuli natin nung nakaraang gabi. Hindi halos magkasya yung malaking banak oh. Ang timbang niyan mga katusok ay one point two yung isang malaking banak na yon.
Papunta na tayo ngayon sa Barangay Pinggan. Dadalhin natin yung mga huli ko kagabi. Ibebenta ko yung dalawang kilo at dalawang guhit. Malapit na tayo sa Barangay Pinggan. Nandito na tayo sa ilog mga katusok. Bali, tatawid tayo. Tatawid ng ilog.
Muling aso. Ay, ay, ay. Ang tapang. <laughs> Ang tapang ng mga aso. Ang lalaki pa naman. Buti aso.
Ha? Ay, sa Gypsy.
<laughs>
Napakaganda ning, oh. Super. Oo nga, galing sa ahon sa pana. Ano yung pana?
Mga katusok, nandito tayo kay Ka Julio. Siya yung ating customer. Okay na guys, pauwi na tayo. Ang oras natin ay alas diyes kwarenta na. Pag-uwi, magaluto na.